Yun mga idol, syempre, una sa lahat, yung mga paborito nating mga bisikleta. Eto, meron ako nakita dito, Alan. Alan yung brand nito. Maganda kasi ang group set na napansin ko dito. Naka-biopace na crank. Ayan, tapos uh, Shimano six hundred, mga boss. Ayan, oh, ang ganda. Makinis pa. Pero ang size nito, fifty-three eskwala. Pwede rin din sa atin to yung mga ganitong size. seven hundred C yung wheel set. Tapos, uh, Ukay. Ayan, Ukay. twenty-five C Japan mga boss. Maganda yung gulong. Ayan, halos bago pa. Gagamitin na lang to. Ang Alan po mga boss, maganda rin to. Ito mga ginagamit nung araw sa mga Tour de France. Kaya ganyan yung kulay niya. Ayan. So malimit, may nakita na rin akong mga ganitong klaseng bisikleta sa Latagan din. And then ngayon lang ako nakakita ulit, lalo sa mga ganitong surplus kay Zen Bike Philippines. Available ngayon. So napansin ko lang dito, since the uh, group set nito is tricolor. Ito tricolor pa yung caliper niya. Then dito naman po, uh, hindi na siya tricolor. Ano to, uh, seven speed na siya. Pero ang ano nito, pang seven speed talaga na pwede pa pang seven, two, four, six, tama, seven speed nga. So pwede pa rin upgrade to ng uh, uh, eight, eight to nine. Uh, dahil yung ano nito, yung uh, may alam ko mayroon pang space yung sa hubs nito. Uh, pa, para magkasya yung ganitong klase. Pero may, may mas ma ano siya, mas close ng konti. So yan ang ginamit siguro nung dati may-ari, ginilagay niya lang na seven speed. Pero upgraded pa naman to. Naka-exhaust po yung ano niya, uh, mga hubs.
So maganda na ito ah, yung uh, saddle niya, Ital Selle Italia, ganyan na itsura. Seat post, uh, not sure kung stock siya o hindi. Pero sabi naman okay na naman daw to. Maganda yung ano niya, yung uh, uy, ah, ano to, nakasineli pa mga boss ah. Medyo ano kasi medyo <laughs> maulan-ulan, mabilisan lang ako. Sineli yung drop, ayan. Tapos uh, made in Italy nga pala tong bisikleta na to. Napakaganda. Ngayon ito yung new arrival po ni Zen Bike Philippines. Tapos meron maganda dito, Zeta. Okay, bigyan ko kayo ng background pagdating sa Zeta na ganito. twenty-four po yung size nito. Uh, chromoly steel siya. Ilan lang to na produce uh, ni ano ni Bridgestone. So alam ko, I think not more than one hundred, mga ganon. So meron maganda yung ano niya, saddle, uh, titanium. Mga boss, mapapansin nyo medyo basa kasi uh, maulan-ulan na nakarating ako dito. At least ma-update ko pa rin kayo dito sa mga paborito nating pinupuntahan na Japan Surplus Bikes na quality. So bihira tayo makakita nito, size twenty-four. Anyway, siya nga pala sa mga presyo nito, please comment down below. Ibigay ko sa inyo yung contact number mismo ni ano kasi hindi ko pa mabibigay sa inyo yung exact price ng mga uh, bike na to. Lalo itong Alan na to siguro uh, hindi bababa sigurado to ng ano ng twenty-five thousand I think. Pataas ang presyo niyan. Meron din ako nakita dito maliit, ayan, uh, foldable bike, matibay din to. So may kalakihan yung ano niya, yung tires. Uh, ano na to, size ano ata to eh. Size twelve, tama. Size twelve mga boss, oh. Ayan. So foldable bike. May classic din ako nakita rito, Fuji. Ayan, so halos lahat ng mga nandito, mga road bike. Karamihan sa nakikita ko, mga S T I na rin. At syempre ito si Nelly, meron dito lahat ng mga sizes, uh, medium to large. At meron din mga small nga pala na mga ilang-ilan lang. Pero ito maganda rin to, uh, classic road bike, Kona Cup, Fuji, gawa ng Fuji to. Uh, tubular, pero wala na yung gulong. As isa na siguro yan. Ay, ito naman sa mga road bikes nila, na ito mga typical na nakikita natin mga road bike dito. Alam ko uh, range lang naman nila dyan. Meron dyan uh, sa road bike kasi yung the past na price na binigay sa atin, mas mababa na compare yung dati pa. Alam ko nagre-range na lang sila dyan ng mga seven thousand pataas, lalo sa mga or, lalo ordinary, mas mura na rin po yun. Tapos ito naman yung mga branded na alloy na mga naka-S T I na road bikes, marami rin. Ayan, puro new arrival yan. May mga Trek.
Ayan, Trek po yan. G T series, ayan. So, kasa-, kasama rin po yan. Wow, ayaw maulan na po mga boss, pero yan, pilitin pa rin natin. Meron tayo nakita dito, Tokyo. Ayan, Tokyo Road Bike. Uy, naka-ano na to, to ah. M K S na ano ah, pedal. Ito, G T Series four mga boss ah. Okay, i-update ko muna sa inyo. Dito tayo sa may ano. Maganda to mga nakikita ko rito eh. Ayun, so mga naggagandahan at ito yung mga bestseller na mga bisikleta sa lahat, lahat ng klaseng bisikleta, sila na lang po ang meron dito. <laughs> Ito, uh, yung mga the basket, yan. Uh, nagre-range lang sila dito. Uh, alam ko nasa ano to eh. three thousand five hundred to four five. Uh, depende kasi yung mga single ano, uh, alloy yan, mas mataas ang presyo niyan. So nagre-range pa rin mga ano yan, mag-comes up pa rin ng six thousand plus kasama na yung mga basket yan. Pero yung iba dyan, na lalo yung mga bakal, pero hindi, napansin, uh, mix kasi to eh. So nagre-range lang din po sila doon sa ganung price, uh, three thousand five hundred to four thousand five hundred po mga boss. Ayan, ang gaganda nito. Ayan, so marami na naman. Uh, plus yung mga, ato, mga cruiser na maliliit, size twenty, meron din pala sila ngayon. Ayan, so yung last the price na in-update ko rito, uh, alam ko the same pa rin yung price nila, four thousand to uh, six thousand range lang yun ha. Pero depende lang ang presyo, magkakatalong si magkakatalo lang sa mga presyo kapag yung ang uh, group set is uh, pa, medyo quality at saka syempre yung upgrade price sa mga ano. Sa folding bike, okay lang, okay lang. <laughs> Sa mga folding bike nila, ito yung mga items ng folding bike nila, ayan. Pakita ko sa inyo mga sariwa lahat ha. Ito, ah, uh, Alvilace, ayan. So para siyang titanium, ayan. Folding bike, makinis na makinis. Size twenty. Ayan, size twenty yung mga yan. four oh six karamihan nito. May nakahalo na rin yung mga alloy dyan. Ay, Panasonic oh. Uh, da, ano to, parang uh, uh, Daihon, Daihon patent din yan. Pero Panasonic yung ano niya, tatak. Dalawa pa lang alloy ano. Maganda yan. So, kasama rin niya sa mga new arrival. Uy, may turn. Ayan, to turn to. Yan. So, turn. Mga branded yung nakikita ko rito mga boss ha. Yan. So, lahat, ibibigay ko sa inyo yung price. Uh, silipin ko rin muna to, ang mga iba pa mga items na nandito na folding bike nila. Ayan. So, lahat tong yung feature ko ngayon, new arrival po yan. Na size twenty na folding bike po mga boss.
Alright. Tapos meron din nga pala sila yung mga size sixteen tires. Ayan. Andito rin, uh, Mini, Mini Cooper. Ayan, after car names, meron din sila. At na, napakarami pala. May mga alloy na maliliit. Uh, United Colors. Ayan, kasama rin yan. Ayan mga boss. So, ang, ang gaganda ng mga new arrival na folding bike. At ito yung best seller sa ngayon dito. At sila na lang po ang eh, recommended ko. At sila na lang talaga ang may mga maayos at nakatayo na ng bisikleta na pwede nyo bilhin, pwede nyo puntahan, na pwede nyo ring ano, uh, kontakin. At sila na lang ang may pinakamarami na nagbebenta ng bisikleta dito sa buong Pilipinas po. At pinakamaayos, pinakamalinis na rin po mga boss. Uh, dito sa price range nga pala ng mga folding bike nila, nag-range lang po sila dyan ng uh, three thousand five hundred to uh, four thousand five hundred. Pero mga boss, depende pa yan, lalo na dun sa ano, may pinagkaibahan po ang presyo sa mga turn, lalo na yung branded saka mga alloy. Medyo mas uh, mataas yun. So four thousand uh, pataas, four thousand and up na po yun, sigurado ko dyan. Pero dito sa mga ordinary na folding bike, yan yung mga nagkaka-range lang po na three thousand five hundred to four thousand five hundred po. Uh, the same po siya sa presyo ng mga nagagandang hinu-wholesale nila ngayon ng mga ito, new arrival na naman to. Ito best sell seller to ha. Ayan o, may mga ano kasi, meron siyang mga carrier. Ayan, so ito yung uh, isa rin sa mabenta rito. Ayan, napakarami nila ngayon ha. Ito mga ano to eh. Ayan. Uh, tinatawag na Japanese bike. Ayan, best seller po yan. At syempre, meron din dito. Ano pa yung mga bago? Lahat ng mga bin-update ko mga boss idol, uh, new arrival po yan. At hindi pa rin nawawala ang, uy, five thousand, dating seven thousand ha. Mountain bike mga boss ha. five thousand na dating seven before. Ayun, oh, eight thousand nga pala. Ngayon five thousand na lang. Ayan, so limang libo na lang. Sale na mountain bike. Ito yung mga tsura niyan. Ayan. Lahat yan. Ah, uh, di cambio na all Shimano parts pa. limang libo na lang po yan. Naka seven hundred, uh, seven hundred yung iba dyan. Tapos yung iba dito, uh, mountain bike, mga twenty-sixer. Alam ko kasama rin ito, nasa harapan, mas mura to. seven thousand. Ah, ito nga pala yung seven thousand. Buy one take one mga boss. Uh, seven thousand ang presyo. Ito yung buy one take one nila. pitong libo lang po mga boss. Ayan. Tapos syempre budget bikes, folding bikes, Japanese bikes, syempre ito yung number one para sa akin. Yung uh, two thousand eight hundred per piraso. Pero pag buy one take one nila, makukuha nila two five. Yan. So pwede nyo rin i-wholesale to. Ito kasi yung uh, sample nila. Yan. May nakahalo ng alloy din dyan.
Meron ding steel. Tapos, uh, ito kasi mga folding bike na to. Uh, may size twenty, may size sixteen, ganon. Size eighteen meron din, nakahalo rin. Yung iba dyan, may mga kasama ng basket yung iba. Pero alam ko pag may basket, additional na lang po yun. Uh, alam ko, mga limandaan lang naman ang dadagdag po doon. Kagaya nitong mga nandito sa harapan natin, uh, tulad niyan, sale, folding bikes yan. Alam ko dito, three thousand five hundred with basket, yung mga ganitong klaseng basket. So maganda, matitibay, maganda pamalengke po. So yan, um, pati itong ano, mga bisikleta na pag Japanese na may basket yon, three thousand five hundred. Ayan yung sample niya. Yan. So kasali rin to. So sa lahat ng mga interested po at lahat ng mga nakasubaybay pa rin sa atin, maraming salamat at nag, uh, nandito pa rin tayo nag-update kay Zen Bike Philippines na nag-iisa na lang po. Nabilihan po ng lahat ng branded at quality bikes uh, imported from Japan. So marami nga pa, pa rin, pa rin palang mga ano dito. Uh, ito nakikita nyo yan, uh, mga may ilaw pa, may dynamo, may carrier. Ito yon, kasali rin po siya dyan sa two thousand eight hundred na sobrang napakamura na Japanese bike. Ayan, pwede nyo i-resell yan sa mga probinsya. At uh, pwede nyo i-request yan kasi naka, aayusin muna nila yan bago ipapadala sa inyo. At nakatayo na talaga. Saan pa kayo makakita na ganong klaseng uh, bisikleta? Yan. So sa lahat ng mga idol ko dyan na nagnenegosyo pa rin ito sa mga probinsya na gusto magpatuloy pa rin ng ganitong negosyo dahil ito, ito na lang ang source na pwede natin puntahan at bili, bili, uh, makakakuha. Please contact uh, Zen Bike Philippines. Sila na lang po ang pinakamatindi. <laughs> At uh, tuloy-tuloy pa rin ang dating ng kanilang mga bisikleta. Ayan, so sobrang daming pagpipilian nga pala dito mga boss. So at least, ayan, napahapyo ko muna sa inyo yung mga price range. Okay, dito, buy one take one tayo dito sa halagang seven thousand to three thousand five hundred na lang sa mga bike na to. Uh, hybrid bike saka mountain bike halo. Ito naman may hybrid at mountain bike. Ito medyo mas makinis ng konti pero lahat yan Shimano parts. Di cambio na rin po. Uh, ano yan, uh, mga mountain bike five thousand naman presyo na dating eight thousand lang. Ayan, kasama rin to mga boss. Ayan. Ito tig three thousand five hundred yung mga folding bikes, ah, yung, yung, yung ayun, nakikita nyo. Pero wala akong nakikita ng folding bikes ngayon dito. Naubos kasi yun eh. Naubos yung mga folding bike nila dito. Pero pag may basket is tulad yan, uh, siguro ito yun. Ayan, uh, ibalik ko lang ah, kasi kung pag may, may basket, tulad nito may basket, three thousand five hundred na lang pala yan. Ayan yung sample na may mga basket. So ang range lang kasi talaga, yan, three thousand to four thousand five hundred nga pala ang range dito sa ano, depende pag branded. Um, pag branded po iba na presyo noon. Lalo yung mga alloy. Mag, uh, may pa, may posibilidad na medyo mas mataas pa po yung uh, value mga boss.
Okay. Dito marami pa rin mga fixie bike. Marami fixie bike dyan. Sa fixie bike nila, alam ko magkano na lang itong mga fixie bike nila dito. Ah, uh, four thousand five hundred, four thousand, may mga ano, may five thousand, six thousand ganon. Eto pa. Uy, ang ganda na yung ano to. Alloy, alloy ito mga boss, seven hundred C. Kasama rin to sa bago. Lahat to bago to. Yan. Uh, mga hybrid bike. Uh, di cambio na rin lahat ng parts sa uh, Shimano na po. Okay. Uh, medyo maulan ang panahon ngayon, <laughs> boss. Pero why not? Di pa rin tayo mawawala ng pag-asa na para mag-update po ako sa inyo. Ganda talaga nitong turn. Makinis pa. Link B seven mga boss na model. Yan. Titanium inspired na folding bike. Maganda to. Matibay kasi yan eh. Yan. Pero alloy to, alloy. Please uh, comment down below or pwede nyo puntahan, pasyal kayo dito kay Zen Bike Philippines para makapili kayo ng gusto nyo bisikleta. Saka mga, lahat pa rin ng mga nakasubaybay po sa atin na ano, na subscriber ng mga negosyante dyan, pwede kayo pumunta rin dito. Dahil alam nyo naman, recommended ko to na isa sa pinakamura magbenta. Hindi lang isa, dahil siya na lang po bukod tangi na nagbebenta po ng bisikleta dito sa Pilipinas nang nakatayo na. Maayos, malinis. Uh, minsan nagpapalit pa talaga sila ng mga sirang mga gulong. Pinapaganda pa lahat. So wala na kayong dapat gawin pa. Uh, kundi ano na lang po. Uh, ibebenta na lang sa mga nagnegosyo. Mas mababa po presyo kapag wholesale. Eto dito naman sa mga mountain bike. Ayan. Dami niya, no? Mga giants, ayan, ang dami. So naulanan po tayo pero huwag kayo mag-alala natin sariwa. Kasi bagong dating to mga to. Eh. Bagong dating to, kabababa lang. So at least libre linis na. Ah, konting ano na lang, punas-punas yan. At hindi naman kakalawangin kasi yan. Alloy po yan mga boss. So dito sa mga ano, range nito, seven thousand, uh, eight thousand. Mga ganon. Depende na sa mga, mga pyesa na nakasalpak dyan sa pinapakita ko sa inyo dito. Na mga hybrid uh, bikes. Ayan, mga uh, ano, giant brand. Eto, may Gios na paborito rin natin. Wow. Hybrid meron din. Yung arrival din to. Yan, ganun din ang mga presyohan niya, seven thousand, eight thousand and up. Depende po sa mga pyesa na nakasalpak. Uy, Mongoose pala to. Ayan, Mongoose Crossway. Ah, maganda rin yan. Alloy, halos alloy po lahat na nakikita ko rito. Isama na rin natin tong Giant na to, Escape. Ayan. Nakatiagra pala to. Ganda na ito. Yun, pwede may palit dun. Uy, ang ganda nung ano to. Ah, uh, wheel set. Ayan, maganda yung wheel set nito.
Sa carbon, ang ano nito, yung model na R X na to, carbon na po yung ano, uh, pinaka fork. Maganda to ah, Giant na to ah. Ayan oh. Bihira tayo makakita na naka-Tiagra na na ten speed. Okay to. Ayan, so hindi ko sure kung magkano ang presyo nito. Maganda yung pyesa nakasalpa kasi dito eh. Ayan oh, group set, Tiagra talaga. Solid to mga boss. M T B, small size nga pala to. Ayan, so small size, uh, typical na size ng mga Pilipino. <clears throat> Maraming Giant. Ito yung uh, Alan. Uh, made in Italy po yan. Bihira na rin po yan. So yun, um, ito yung ano maganda. At uh, yung iba nasa bodega pa at uh, abangan din po natin. I-update ko po rin, ko rin po sa inyo. Alam niyo naman, lagi may ma-surprise dito kay Zen Bike Philippines. Uh, if you have time, please comment down below. Bigay ko sa inyo contact number. Alright. Mabilis ang hapyaw po. <laughs> Yan, G T series. So hindi ko na maisa-isa. Sora group set nga pala to, small size. Yan, basta ma-, para sa mga karamihan, pag mga small size, girls ang gumagamit po niyan. Sora oh. Ito, Trek. Wow, precision. Ayan, ito mga ordinary, uh, ano, mga naka-S T I pa, ordinary pero <laughs> S T I, alloy na rin po. Alam ko ito yung mga mura. Ayan. So nagre-range lang sila sa presyohan lang nila dyan. Mga, mga eight thousand, meron ako dyan, eight thousand and up. Except dun sa mga branded. Ito Alan, sigurado to. Sure ako dito. Basta hinimas natin yan, okay to, maganda to. Ayan. Alright, okay. Ganda na ito ah. Geometry fifty-three, Squala. Uh, meron pa akong isa pang papakita sa inyo. Ito, Wrinkle. Hmm, sigurado ako may manakabang dyan sa mga vlog natin. Unahan na kayo dito mga boss ha. Meron ngayon Trinkle, titanium. Uh, titanium original yung uh, frame nito. Alright. So ito medyo modern na to kasi meron ding mga ibang klaseng Trinkle na yung mas nauna. Ito modern na to. Caprio. Yan. O sa ano, uh, nine speed pa. Folding bike, matibay ito mga boss. Uh, so sa presyo nito, comment down below. Ibigay ko sa inyo contact number mismo ni Zen Bike Philippines. Alright, sana nag-enjoy kayo sa mabilis ang happy ko rito kay Zen Bike sa kanilang new arrival. Ngayon lang po, sariwang sariwa to. Uh, July July twenty-one, twenty-one ba yan? Eh, so yun, twenty-one. Okay, maraming salamat at sana lahat kayo uh, makapunta at uh, makauna at jumakpat dito. Thank you.